Kailanman, nasan may itong pangarap ko.
Ma! Uto po duman si Madion mo, ma! Uto po duman ma si Madion mo po. Ta sisingilong ka da po.
Makuha pa man, nasan may
Madi! Madi, Noy!
Po.
Si, ma si, si mama mo, Noy!
Ayan po dyan, nagkakanta po.
Ha?
makuha pa
Nagkakanta.
Sabihin mo si mama mo na may tuyo ako, Noy.
Di ko nga ni po makaula ng tultol, tadi nagkikilo.
Eh, sabi man kay mama mo na may tuyo ako, Noy. Sabihan mo si mama mo. Apo na si mama mo.
Uyan po lang dyan. Bunga ni po ni Mamang isturbuhon, ta nagkakanta.
Pakisabi man, Noy, kay mama mo, Noy. Ikaw na, duman na, na si mama mo. Ta, nagmamadali ako, Noy. Ta, may bayadan ito sa kuya si mama mo. Di ba kasi si mama mo nakakabayad? Ikaw na, sige na, sabihin na si mama mo.
Tabi.
Ha?
Kung maputi
Eh, ano na. Noy, pakisabi na si mama mo, Noy. Ta, nagmamadali ako, Noy. Pakisabi man, Noy, kay mama mo. Dali na. Made.
Ma!
ng nakaraan
Dali na, Noy.
Ma! Andiyan ka naman, pakakanta!
ang nakalipas
Nag-apo sa imo! Singilong ko sa imo!
Sabi mo, Noy, si utang niya sa kuya, Noy, na haluyo na, Noy.
Utang mo dama sa iyo po na haluyo na.
itong pangarap ko.
Sabi mo nga siya na magkanta. Magdigdi mo na, magluwas mo na si mama mo.
Yakapin
Ma! Uto po duman si Madion mo, ma! Uto po duman ma si Madion mo po.
hanggang pagtanda natin.
Ta sisingilong ka da po. Ma!
Ay, ano naman? Na ano ka ba yan?
Sisingilin ka da po kang ano yo, Madion mo.
Sabihan mong mayo ako digdi. Sabihan mo,
Sabi ko nga, nagkakanta ka niya kay Dio.
sabihan mo mayo ako digdi. Sabihan mo, bako, ma, kukunyan lang ito, sound lang ito. Sabihan mo, kau na.
Naglaog na si, ma, si ano, Madi mo.
Sab- sabihan mo, sound lang ito, kau na. Duman na, duman na, duman na.
Ma, tigisingil ka na nga ni po.
Duman na, duman na, duman na.
Sige po.
Sabihan mo mayo ako digdi, ha?
Iya po.
Sabihan mo, ano, nagpapatugtog lang ng radyo.
Pagtanda natin.
Ano, Noy? Hay na, Noy, si mama mo, Noy.
Nagtatanong
Mayo da po siya, Igdi. Sabi niya da po, sound lang da po to.
Anong sabi ni ma? Ano, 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 pakisabi, pakiulit daw tabi, Noy. Anong sabi ni mama mo?
Sabi da po ni Mama, sound lang da po to yung dadangog mo sa bago.
na
Ako da siya po to, sabi niya da siya po. Mas ma da po siya, sabi niya.
sabay
Mayo pa lang dyan si mama mo.
Mayo da po, sabi niya.
Nasisa itong yaon dyan.
ng
Bako da po siya to, sabi niya da.
ang nakalipas
Pag naguli, Noy, si mama mo, Nonoy, gar garo boses ito ni mama mo, Nonoy. Si mama mo ito boses.
Bako nga, bako, bako da po siya to, sabi niya. Ta, di da, ano da po, mayo da po siya, hindi sabihin ko da sa imo po.
Ma mautak man si mama mo, ano?
Yeah.
Laugon ko na si mama mo, Noy.
Mayo man da po si Mama, sabi niya.
Mauli na lang lugod ako, Noy. Sa pakisabi, Noy, kay mama mo, Noy, ha? Na mag magtaga-bayad-bayad man siya kang...
Iya po. Sabi daw kaya po ni Mama, mayo da po siya hindi.
Iyo, sige na tabi, Noy, ha? Pakisabihan mo si mama mo na aluyo na itong utang niya sa kuya na dos mil, day niya man nababayadan. Pakisabi ako, Noy, kay mama mo naman. Nagsingil ako, ha?
Iya po.
Dadangog ko, nagkakanta. Siya iyan na nagkakanta na iyan. Siya iyan. Nagkukunwari lang na mayo siya digdiyo.
ng ang nakalipas.